Medyo umuulan na naman ho dito.
Magdamagang pumwesto ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa EDSA Shrine. At live mula sa Quezon City, may unang balita. James Agustin. James.
Ivan, good morning. Mahigit sa 100 taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yung nagpalipas na magdamag. Dito po yan sa likurang bahagi ng EDSA Shrine. Kanya-kanya ng latag ng mahigaan ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. Ang iba nagsagawa naman ng programa. Alauna na madaling araw kanina ay nagpapatuloy pa ang programa nila bilang pagpapakita raw ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layon daw nila na magkaroon ng araw ng pagpapahayag dahil hindi na umano maayos sa mga nangyayari sa bansa. May mga vloggers din na nagla-livestream ng mga pangyayari. Ang ilan kahapon pa raw ng umaga narito. Maayos naman ang sitwasyon at hindi naman nakakaabala sa daloy ng trapiko ang mga taga-suporta. May mga nakatalaga rin pulis mula sa Quezon City Police District o QCPD. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng EDSA Shrine na papayagan naman sila sa loob ng shrine basta't sila'y magdarasal at hindi gagawa ng mga bagay na hindi naaayon sa mga patakaran ng simbahan. Hindi sila papayagan na kumain, uminom, magdala ng mga placard at mag-ingay sa loob ng simbahan. Susubukan pa namin kunan ng reaksyon ng Malacanang ukol sa pagtitipon dito sa EDSA Shrine. Samantala, Ivan, ito nakikita nyo, ito po yung sitwasyon dito sa likurang bahagi ng EDSA Shrine. Nandito pa rin yung mga taga-suporta at inikutan natin yung harapan ng shrine simula pa kanina at kagabi wala namang pinapayagan doon sa harapan mismo kaya hindi nakakaapekto sa daloy ng mga sasakyan doon sa kahabaan ng EDSA maging sa Ortigas Avenue. Dito po sa likurang bahagi na ito, ito po kasi daanan din ng mga sasakyan dahil may mall dito at may parking lot na malapit dito. Kaya yung pagsasagawa nila ng programa dito sa gitna ng kalsada, eh hindi na pinapayagan ngayong umaga yan. At pinapakiusapan sila, sa gilid lamang sila. At normal lang din yung schedule at operasyon nitong simbahan. May pagdiriwang ng banal na misa ngayong umaga. Ang nakikita po natin na mga pulis dito, yung mga taga QCPD dito sa paligid ng EDSA Shrine. Pero doon sa pagtawid mo, doon sa flyover mismo, sa ilalim ng EDSA Ortigas Flyover, may mga contingent mula sa Eastern Police District, partikular yung mga taga DMFB o District Mobile Force Battalion. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
James, malinaw naman na mapayapa naman ang kanilang pagtitipon dyan, oh, peaceful assembly, ika nga, at walang masama dyan, walang nilalabag na batas dyan. Pero sa pakikipag-usap mo sa mga taga-suporta ng dating Pangulo, ano daw ang gusto nila mangyari at hanggang kailan nila balak manatili dyan?
Well, Ivan, ang sinasabi lang ng mga taga-suporta dito ay gusto daw nila magkaroon ng araw ng pagpapahayag. Yun lamang yung paulit-ulit nila, no, na sinasabi. Doon sa tanong na kung hanggang kailan sila mananatili dito sa likurang bahagi ng EDSA Shrine, hindi pa nila masabi yan. Ang napansin lamang natin dito ay malaya naman sila na nagsasagawa ng programa dito sa likurang bahagi ng EDSA Shrine at malayo naman sa kanila yung mga pulis ng QCPD. Pero marami yung mga pulis na nakatalaga rin dito, no? Hindi lamang from QCPD, maging from EPD. Ivan.
Maraming salamat, James Agustin.
Nananawagan ang ilang miyembro ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Itigil na ang away at unahin ang kapakanan ng mga Pilipino. Ayon sa mga ilang obispo at arsobispo, hindi dapat naapektuhan ng politika ang pagsisilbi at pagtulong sa ating mga kababayan. Sabi naman ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, kailangang kumalma ang mga lider para sa kapakanan ng bansa. Ang economic managers naman ng Pilipinas, tuloy lang daw ang trabaho at sisikaping hindi madadamay ang ekonomiya ng bansa sa away politika. Humarap man o hindi sa Biyernes si Vice President Sara Duterte, itutuloy raw ng National Bureau of Investigation ang paghahain ng reklamong paglabag sa anti-terror law at grave threats. Kaugnay ito sa sinabi ni Vice Presidente na may inutusan siyang patayin sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kapag pinatay siya. May unang balita si Joseph Morong.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Kasunod ng pahayag nito noong madaling araw ng Sabado, pinaharap ng National Bureau of Investigation si Vice President Sara Duterte sa Biyernes. Base sa subpoena ng NBI, pinagpapaliwanag si Vice President Sara Duterte para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law, batas na pinirmahan ng kanyang mismong amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2020 lamang. Kung may schedule ng pagdinig sa Kamara ang bise, pwede raw siya magpadala ng kinatawan para i-reset ang kanyang pagharap sa NBI. Physically, kailangan niyo pa siya?
Sana po, mas maganda kung mismong yung Vice President ang pupunta.
This will be a fair investigation Impartial.
Mabigat ang kaso ng paglabag sa Anti-Terrorism Act dahil ang mga masasaklaw ng ilang partikular na probisyon ng batas pwedeng hulihin ng law enforcement agent o military personnel ng walang warrant of arrest at idetene ng hanggang 14 na araw bago iharap sa korte. Pwede pa itong i-extend ng hanggang 10 araw kung kinakailangan. Kung hindi raw sisipot si Duterte sa pagdinig ayon sa NBI, itutuloy pa rin ang paghahain ng reklamo sa Department of Justice.
We will proceed at kung ano man yung ebidensya na nasa kamay namin, eh di yun lang.
Tumanggi muna magsalita ang bise dahil hindi pa niya natatanggap ang subpoena. Pero kaugnay sa mga binitawan niyang pahayag noong Sabado, taken out of context daw ang kanyang sinabi.
There is absolutely no flesh on the bone. And despite the absence of a reliable investigation, authorities were quick to consider this a national security concern.
Mangyayari lang naman daw ito kapag pinatay siya.
Tossing the word assassin. Pakicheck, may sinabi ba akong assassin doon? Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila, assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot. My question now to the administration, is revenge from the grave a crime? They have to kill me first. So now they can't kill me anymore. Unless they want to die.
Tanong ni VP para sa Presidential Security Command bakit walang aksyon sana yung mga banta sa kanyang buhay. Meron daw siyang listahan ng mga banta bagamat di niya ito idinitalye.
Hindi ko na ini-expect yan, ma'am, sa PSC. And hindi ko rin tatanggapin, ma'am, at this point kung magdadagdag sila ng mga tao dito kasi hindi na natin alam kung non-partisan ba yung idadagdag nila.
Well, not necessarily coming from PSC, ma'am.
No, I don't trust anyone right now.
Sabi ng bise, gagawa na ng legal na hakbang ang kanyang Chief of Staff na si Atty. Zuleika Lopez matapos ma-extend ng 5 araw ang contempt order laban sa kanya. Nasa Veterans Memorial Medical Center pa rin si Lopez, gayon din ang Special Disbursing Officer ng OVP na si Gina Acosta na tumaas ang presyon sa pagdinig.
Nanginginig po, ma'am.
Bakit po kayo nanginginig?
Kasi po, wala po talaga akong alam kung sino po yun si Kokoy Villamin, si Grace Piattos po. Kasi po, si Sir La Chica po ang nasa ground po. Siya po ang nagpipirma. Nag-base na lang po ako sa sinaol, sa binalik niya sa akin na acknowledgement receipt po, ma'am.
Pero ma'am, yun po'y trabaho nyo.
as a special disbursing officer.
Yes, ma'am. Pero may utos po ang aking boss, ma'am, na i-release ko po kay Sir La Chica, ma'am.
Si Vice President Duterte umano nag-utos kay Acosta na ibigay ang 125 million pesos sa isang Colonel Chica na hepe raw ng VPSPG o Vice Presidential Security and Protection Group. Sa DepEd naman, ang disbursement officer noon na si Edward Fajarda, inaming ibinibigay niya ang confidential fund sa isa namang Colonel Dennis Nolasco, bagay na di raw tama ayon sa ilang kongresista.
Sa huli, it is a command responsibility at talagang nakikita naman natin na lahat sila ay sumusunod lamang, no, sa utos ng ating Vice Presidente. So sa huli, kung may makitang mga paglabag sa batas, kung may makitang kailangang may managot, kailangan akuhin, no, ng ating Vice Presidente ang pananagutan dito sa pagkukulang.
That could be malversation proper or worse, plunder. Kasi lampas na po ito sa 50 million.
Pag yung budget ay ginamit nyo po sa iba, no matter how lawful it is, that is technical malversation.
Pinayagang makauwi ang apat na OVP staff na dumalo sa hearing. Sabi ng mga kongresista, umaasa sila makadadalo rin sa susunod na hearing sa Biyernes ang mga naospital na sina Lopez at Acosta, gayon din si Vice President Duterte. Sa panayam sa BISEC, tinanggi ni VP Sara na binabantayan niya ang mga tauhan niya sa ospital para hindi makapagsalita ang mga ito laban sa kanya. Tinanong din siya tungkol sa paglilipat ng pondo ng mga SDO sa mga security officer.
Alam niyo bakit 150 million lang yon? Kasi kinompute yun kung buwan-buwan ano ang gagawin at ano ang i-implement. Napakaliit na amount ang 150 million. So bakit kami magnanakaw ng 150 million? Ang nakawan sa gobyerno, billion-billion. Ginamit yon sa trabaho.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Isang garapalang panawagan. Yan ang sagot ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa anya'y pang-uudyok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa militar na mag-aklas laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Bersamin, makasarili ang mga pahayag ng dating presidente na anya'y layong mapatalsik sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos para mapalitan ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Hindi raw katanggap-tanggap ang marahas na pang-aagaw sa kapangyarihan. Kikilos daw ang pamahalaan laban sa mga ganitong klaseng pagtatangka at paghamon na labag sa batas. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, mananatili silang tapat sa konstitusyon, maging sa mga inihalal na opisyal ng gobyerno. Hiling nila, huwag na silang idamay sa mga isyu ng politika. Nanindigan din ng Philippine National Police na mananatili silang non-partisan. Iimbestigahan naman daw ng Department of Justice ang mga naging pahayag ni Duterte.
I'm challenged to the military itself. The whole of the military, kasi sila ang supposed to be protector of the Constitution. Are they willing to still protect the president who is a drug addict for another 4 years?
The Armed Forces of the Philippines is a non-partisan organization. Our armed forces is united and professional. So with all of these things, sir, we respectfully request that we are shunned away from political issues.
For him to invite the military to have a part in seeking remedy is bordering on sedition and is legally actionable.
Sa huling pagdinig ng Senado tungkol sa mga iligal na pogo, lumabas na malaki umano ang papel ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang sa Chinese Intelligence Operations dito sa Pilipinas. Si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na pinagbibintangang Chinese spy, tinawag ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na Agent of Influence. May unang balita si Mav Gonzales.
Sino si Alice Guo? Yan ang tanong ng marami nang maugnay ang nooy mayor ng Bamban Tarlac sa nabistong Pogo Hub sa kanilang bayan. Pero sa paglalim ng investigasyon, lumutang din ang tanong, Chinese spy ba si Alice Guo?
Filipino po ako, hindi po ako spy.
Sabi ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA, hindi pa nila makumpirma kung espiya nga si Alice Guo o Guo Hua Ping, pero isa raw siyang agent of influence.
She uses her influence, her stature, or her position to influence public opinion or decision-making to produce results beneficial to the country whose services they benefit from. So to that effect, Madam Chair, that is applicable to her.
Hindi na nakadalo si Guo sa huling pagdinig tungkol sa POGO ng Senate Committee on Women and Children. Dinidinig din kasi sa korte sa Pasig ang kasong qualified human trafficking laban sa kanya. Pero muling tinalakay ang tungkol kay She Zhijiang, ang lalaking umamin sa isang dokumentaryo na isa siyang Chinese spy. Dati nang sinabi ni She na Chinese spy din umano si Alice Guo. 2011 unang pumasok sa Pilipinas si She. Kinasuhan noong 2014 dahil sa operasyon ng iligal na kasino. Pero tila nawalang parang bula ang record ni She. Taong 2017, nakakuha pa ng visa sa Pilipinas si She.
It looks to me that someone powerful made these derogatory facts about She Zhijiang disappear. And just as a note, this is usually done for intelligence agents.
Nakakuha rin si She ng POGO licenses.
Siya po yung isa sa pinakamalaki before.
Si She.
Opo.
Iprinesenta rin ni Senadora Risa Hontiveros ang larawan ni She kasama si dating Presidential Economic Advisor Michael Yang. Sabi ni Hontiveros, sangkot umano si Yang sa Chinese intelligence activities sa bansa.
Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang na economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa.
Bumuelta naman sa inilabas na larawan ng abogado ni Yang. Hindi raw ito pruweba at hindi patas na bumuo ng konklusyon dahil lang magkasama sa litrato ang dalawang tao. Inihayag naman ng NICA ang na-monitor nilang Chinese hackers na tinatawag na APT o Advanced Persistent Threat Groups. Maaari umanong sponsored o binabackupan ng mga ito ng gobyerno ng ibang bansa o ng criminal groups.
With the information that we have, we can confirm that indeed Chinese advanced persistent threat groups are operating or targeting the Philippines, whether government or private sector entities. We have monitored some of them, Madam Chair, and again in an executive session, if required, we can share some information.
Ang Philippine Statistics Authority o PSA, sinabing target nilang tapusin ngayong taon ang pagsusuri sa 50,000 mga kahina-hinalang birth registration sa bansa.
As of October, we have already blocked 100,720 birth certificates, civil registry documents, of which we have 1,627 pertaining to birth certificate of foreign nationals. And 1,464 of these have been records have been endorsed to OSG for the filing of the petition for cancellation.
Isa raw sa mga inihain na nila ang cancellation ng birth certificate ni Alice Guo. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Ngayong isang buwan na lang bago ang deadline ng tigil operasyon ng mga POGO, sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na iniiba na ng malalaking POGO ang kanilang operasyon. Ayon kay PAOCC Director Winnie Kidato, sa pagdinig ng Senado, hinahati ang malalaking POGO sa mas maliliit na POGO. Ang iba raw, pinapalitan ng kanilang pangalan sa Securities and Exchange Commission para lumabas na sila ay Business Process Outsourcing o BPO companies. Binabantayan na ito ng SEC. Dagdag ng PAOCC, maraming dayuhang POGO worker ang lumilipat sa Visayas at Mindanao matapos ang deadline ng Bureau of Immigration sa downgrading ng visa noong October 15. Makipagpulong daw ang PAOCC sa ibang ahensya para maresolba ang mga issue kaugnay sa POGO.
Ngayong holiday season, kain pa more ang marami nating kababayan. Paalala ng mga eksperto, hinay-hinay lang po para hindi magkasakit. May unang balita live si EJ Gomez. EJ, hinay-hinay.
Igan, totoo, no? Ilang linggo na nga lang, eh, Pasko na. Marahil ang marami sa atin, no, may mga nakaplano ng lutuin sa Noche Buena. O di kaya naman, excited sa mga handang malalantakan sa iba't ibang parties.
Maraming Pilipino ang aminado kapag may lechon, target agad ang crispy balat. Gaya na lang ni Nanay Fedeline.
Kasi masarap siya kainin eh. Tumutunog. Yan talaga.
Crispy.
Yeah, crispy.
Si Freddy naman, hindi lang daw balat ang favorite.
Ano yung pinakamasarap na part sa'yo ng lechon?
Eh syempre yung ano, yung tenga, balat, oo. Ayan, batok, saka pata, ayan.
Para sa'yo. Favorite mo ba yon?
Oo naman.
Ang plano raw nila lutuin ngayong Pasko at sa bagong taon, spaghetti, pansit, macaroni salad, lechon paksiw, sisig at crispy pata. Lahat yan masasarap. Pero kalma lang. Sabi ng Department of Health, hinay-hinay sa mga pagkaing sobrang mataba, maalat at matamis. Mas mainam daw kung susundin pa rin ang Pinggang Pinoy model ngayong holiday season. Kalahati ng pinggan ay dapat prutas o gulay. Mas maliit na parte naman para sa kanin o iba pang carbohydrates at mas maliit pa sa mga karne o anumang protina.
Para po sa kalusugan po. Opo. Importante kalusugan para lumakas yung katawan natin. Opo. Para sa pamilya natin at sa sarili po. Kasi sa kagaya ko ngayon nga may naramdaman na, kailangan talaga healthy.
Igan, sabi pa ng mga nakausap natin, no, okay lang naman daw sa kanila kung mas masustansya mga putahe ang kanilang lulutuin. Yun nga lang, talagang challenging daw at mahirap para sa kanila na iwasan ang pagkain ng mga matataba na masasarap pa. Kaya naman kailangan daw talagang bigyan ng effort ang pag-iwas sa mga pagkain ganon, no? Gaya na lang ng mga ginagawa ng mga kasama nating kapuso dito, no? Sabi kasi ng mga nakausap natin kanina, kailangan daw samahan din ng exercise dito sa Quezon City Circle. May mga kapuso tayong nagzuzumba session. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Barkada gula na. <laughs> Parang kayo lang ni Shaira to.
Oo nga eh.
Dahil parating na ang mga batang riles sa GMA Prime. Barkada gula. Teaser pa lang maaksyon at madrama na kaagad ang pasilip sa Sitio Liwanag. Handa nang lumaban sa kasakiman at mga nang-aapi ang mga bida ng serye na sina Kokoy de Santos, Bruce Roeland, Raheel Bhyria, Antonio Vinzon at Miguel Tanfelix.
Dagdag din sa excitement at plot twists ang hatid ng mga karakter ni na Diana Zubiri, Chris Villanueva, Jay Manalo, Desiree Manalo at veteran actress Eva Darren. Kaya naman sabay-sabay nating abangan ang pagbangon ng Sitio Liwanag.
Ganda! Trip to Boracay ang birthday celebration ni Sparkle at prinsesa ng City Jail star Allen Ansay. Kasama niya roon ang co-Sparkle stars na sina Bryce Eusebio, Prince Carlos, Sean Lucas, and of course, ang other half ng Team Jolly na si prinsesa ng City Jail star Sofia Pablo.
Sa IG may short and sweet birthday message si Sofia kay Allen kasama ang ilang pictures nila together.
Aww.
Nagkaroon din ng birthday celebration si Allen with fans.
Happy birthday, Allen!
Happy birthday, brother.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.